Sa kanan. Guys. Kay baklay man eh.
Gawas kuno hay ang mga KathNiel.
Mga cat nails.
Sada mo ni nga ba? No?
Ah, libre ka tanaw niya. Pareha na sa amo karon bag una na ko.
Ha?
No, kami guys.
Oh guys, ah, hapit na magbuntag or hapit na magbugnaw ang panahon.
Madaling araw.
So
Dali na ko dere kay bugnaw kay lami ang panahon, bugnaw.
sugod-sugod na tagkuan, palit-palit og mga jacket na baga. Mga baga og face.
Bugnaw guys.
<laughs> Baga. Baga tapos mga bagag face. So guys, pagtripan kay wala kay office ugma. So ngani.
Oh my God, ang guys.
Anong trip ni KathNiel?
Mm, Nel. Subscribe our channel, Inday Joy. Inday Joy, guys. Don't forget like, share, and subscribe. Click the notification bell.
Bell? Bill.
Bell.
Bell.
Bell to para, para namin may ibig i-upload.
Naglisod kayo Bisaya pa.
Ma-notify sa inyo guys. Just click the button of notification bell.
Daghan pa tag mga videos guys upcoming. So huwag nang pahuli. <laughs> Murag tsada mo kayo ba? <laughs>
<laughs>
Murag tsada po kayo ang video. Oh guys, grabe na kay katsadas panahon. Bugnaw na kayo. See? Very refreshing na. Pang relax, relax.
Kanang gabi
Sa palibot. Ah. See? Hmm. Ah, nara, nara.
Ayan guys. Tara. Sulod na naman ngit ng dalan.
Oh, ngit-ngit na kayo sa unahan, guys.
Buntag na. Patay na yung suga nila guys.
Mm. Mm. Taran!
Ingat.
Maura to guys, magsusunod pa.
Na guys, kaya ingat kita yung dapita. Kung saan. Babus.